Oh, nakalabas na naman ang mga itik. Ito, gagala kami. Ang ganda ng mga puno dito, yung mga bahay. Ayan. Meron daw ditong ilog na maganda. Tingnan namin ang itsura. Lamig dito mga guys, umaambon. Ang ganda ng puno, oh. Parang plastic lang. Ayan, medyo umaambon. Kaya itong dalawang kasama ko, tingnan daw yung ilog din eh. So dito kami sa Hungary, Gyor, Europe. Jacket tayo. Parang sobrang lamig dito. Guys. Ganda rito. As usual. Oh, mga nagbabike. Mga tao dito. Yeah. Oh no. What's that? What was that? Very nice. May nagkakayak. Oh yes. They are enjoying. Yun lang, umaambon.
Ay, nasipa ko yung cellphone. Ay. <laughs> Mamaya pulutin ng bata yan dyan. <laughs> Oh, may gagamba pare, oh.